CJ, handa ka na ba sa speech mo mamaya?
Medyo kinakabahan po ako eh.
Huwag kang mag-alala. Sabi ko nga, isipin mo lang na may taong susuporta sa'yo. Mamaya, nandyan lang ako sa tabi. Tumingin ka lang sa akin kung kinakabahan ka.
Salamat po, ma'am. Salamat po.
Alam ko, hindi madali para sa iba na tanggapin ang katulad ko. Mula bata pa lang ako, alam ko sa sarili kong iba ako. Pero sa tuwing nagpapakatotoo ako, tinatawanan ako, minamaliit ako, at nilalait ako. Para bang mali ang maging ako. Para bang kasalanan magmahal at mabuhay ng totoo. Araw-araw akong natatakot pumasok sa paaralan. Hindi dahil sa exam, kundi dahil sa tingin, sa bulong-bulungan, sa tawanan, sa pang-aalipusta. Hanggang sa dumating yung punto na tinanong ko sarili ko, tama pa bang ipaglaban ang sarili kong pagkatao? Pero alam niyo kung anong napagtanto ko? Ang mas nakakatakot kaysa sa pang-aalipusta ng iba ay ang mawala ang sarili ko sa takot. Ngayon, tumatayo ako sa harap niyo, hindi bilang biktima, kundi bilang isang taong muling bumangon. Isang taong piniling yakapin ang sarili. Ako si CJ, isa akong miyembro ng LGBTQ+. At hindi ko na ikinakahiya yon. Ipinagmamalaki ko pa ito. Hindi kahinaan ang pagiging totoo. Hindi kababaan ang magmahal ng tapat kahit iba ang anyo ng pagmamahal ko. Sa lahat ng katulad kong pinipilit manahimik, pinipilit magtago, hindi kayo nag-iisa. Ang boses nyo ay mahalaga. Ang pagkatao nyo ay may halaga. At ang mga nanghuhusga noon, salamat. Dahil sa inyo, mas naging matatag ako. At ngayon, pinipili kong patawarin kayo. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil gusto kong palayain ang sarili ko mula sa galit. Ang pagkakaiba natin ang bumuo sa ganda ng mundong ito. At ang tunay na lakas ay ang pagtanggap sa sarili at sa isa't isa.
Feel nako no, mali kaayo atong gibuhat kay CJ.
Gani, feel nako nilampas na ta sa line karon kay grabe atong damage na inflict sa iyaha ba. And
Gani, dapat naghilom na lang ta ato nga time and i-accept kung unsa man siya.
gani,
Deserve niya og apology.
gani.
Gani.
Na-realize nako na dili pasabot na lain siya sa atoa, dapat i-treat po nato siya nga lahi siya. We should always embrace other person kung unsa man sila para na inclusion and magkaroon ta og kanang healthy na relationship towards other people. So, sorry ta guys.
Sa dulo ng bawat kwento ng sakit at pag-aalipusta, may puwang para sa pagkakaunawaan at pagpapatawad.
Congratulations! Salamat no, tinanggap mo yung speech.
Ang pagkakaiba-iba ng kasarian ay hindi hadlang sa respeto at pagtanggap.
Paano ka yung pagpapakatotoo ni CJ?
Ang gender equality ay hindi opsyon.
Napakagaling mo talaga, CJ.
Ito ay karapatang pangtao na nararapat para sa lahat.
Masaya ako dahil tinanggap mo yung offer ko na maging parte ng
Maging lalaki man, babae, bakla, tomboy, o anumang kasarian.
isa sa mga speaker. Ibinahagi mo yung experience mo. Isa rin ito sa mga, isa yun sa mga hakbang para matanggap mo yung tunay na kayo.
Ang bawat isa ay may dignidad, halaga, at boses na kailangang pakinggan. Naway maging daan ang kwento ni CJ upang gisingin ang ating puso't isipan na sa halip na manghusga, piliin nating maging makatao. Piliin nating maging sensitibo.
CJ, sorry kaayo sa amoang gipabuhat sa imo.
At piliin nating magmahal.
Na-guilty kaayo. Unta mapasaylo ka namo.
Kabalo mi nga mali to. Sorry jud kaayo.
Sorry, Siege.
Okay lang kasi dahil sa inyo, mas nagiging matatag at mas naging matibay ang aking puso na matanggap ang aking sarili. So, salamat sa paghingi ng patawad.
CJ, pwede ka bang yakapin?
Oh, sure.